Sa gitna ng mga kontrobersyal na usapin ngayong off-season, muling naging sentro ng atensyon ang Los Angeles Lakers matapos mag-post ng job opening para sa isang head strength at conditioning coach noong ikasampu ng Mayo. Ayon sa marami, malinaw ang koneksyon nito sa mga alalahanin ng koponan kaugnay sa fitness level ng kanilang bagong superstar guard na si Luka Doncic. Sa job description na inilathala sa LinkedIn at iba pang platforms, binigyang diin ng Lakers na ang posisyon ay may layuning magdisenyo ng individual na training programs para sa bawat manlalaro. Ang tungkulin ay hindi lamang limitado sa physical training, kundi pati na rin sa pagbibigay ng motibasyon at pagtiyak na accountable ang bawat atleta sa kanilang kondisyon sa buong taon. Ngunit para sa ilang analysts, tila naging public shot ito kay Doncic. Sa programang Get Up ng E S P N, mariing tinuligsa ni Jay Williams ang ginawang public posting ng Lakers. Ayon sa kanya, isa itong napakalaking insulto. Hindi mo kailangang i-post ito online. Ito ay dapat na isinasagawa sa pribado sa pagitan ng management at mga elite level trainers. Samantala, si Udonis Haslem, dating N B A champion at kilalang leader ng Miami Heat, ay naghayag ng matinding opinyon. Ayon sa kanya, dapat ay hindi payagan ng Lakers si Doncic na maglaro sa Eurobasket ngayong Agosto, upang manatili sa Estados Unidos at makasama si LeBron James sa buong off-season. "This is going to become a lifestyle for you, Luka," ani Haslem. Tapos na ang Hoka Luka era. Magsisimula na ang panibagong yugto ng iyong career. Sa mas matapang na pahayag, sinabi pa ni Haslem na, kung kailangan pa kitang i-motivate para magtrabaho ng mas mabuti, hindi ka karapat-dapat sa ganitong level. Alisin mo ang sarili mo rito. Hindi rin nakaligtas sa usapin ang bagong head coach ng Lakers na si J J Redick. Sa kanyang season-ending press conference noong ika-isa ng Mayo, inihayag niya na kailangang umabot ang team sa tinatawag niyang championship shape. Bagamat hindi pinangalanan, malinaw na ang tinutukoy niya ay si Doncic. Magsisimula ang lahat sa off-season. At may ilang nasa phenomenal shape pero mayroon ding ibang kailangang pagtuunan ng pansin. Kailangan natin ng championship shape kung talagang seryoso tayong maghangad ng titulo, pahayag ni Redick. Kumpirmado na lalahok si Luka sa Eurobasket para sa Slovenia simula ikadalawamput pito ng Agosto. Bagamat makatutulong ito para mapanatili ang kanyang game shape, nananatiling tanong kung sapat ba ito upang masunod ang mataas na pamantayang physical conditioning na nais ng Lakers. Sa kabila ng kanyang mga kahangahangang stats at elite skill set, lumalabas na ang unang hamon para kay Luka Doncic bilang bagong mukha ng Lakers ay hindi tungkol sa talento, kundi sa disiplina, katawan, at commitment sa championship standard ng prangkisa. Ano sa tingin ninyo, Lakers Nation? Tama ba ang naging approach ng Lakers management sa isyong ito? O dapat ba nilang idaan sa tahimik na paraan ang kanilang mensahe kay Luka? E-comment ang inyong opinion sa ibaba at huwag kalimutang i-like at i-subscribe para sa mas marami pang Lakers updates. Maraming salamat po.